Makakaharap ni Carlo "the Bull" Bumina-ang ang rank number five sa bantamweight division na si Enkh Orgil para sa kanyang One Championship main roster debut. Pinalitan ni Enkh Orgil si Asa Ten Pao para sa One Fight Night twenty-four, Brooks versus Balart na magaganap sa ikatlo ng Agosto sa loob ng Lumpini Stadium, oras sa Pilipinas at sa ikalawa ay oras naman sa Amerika. Kahit na si Carlo ay naghahanda para sa isang striker na si Ten Pao, hindi ito aatras laban sa Mongolian Star. Bukod sa pagkakaroon ng pagkakataon na makaharap ang isang manlalaban na kabilang sa ranggo, nagkaroon din siya ng pagkakataon na makabawi para sa kanyang mga kasamahan sa team. Natalo na ni Enkh Orgil ang tatlong Pinoy nang napadpad ito sa One Championship. Dalawa sa kanila ay mga ka-teammate ni Bumina-ang. Sa kanyang debut ay nakuha niya ang panalo laban sa champion ng One Warrior Series Philippines na si Adonis Sevileno bago tapusin si Rocky Bactol sa kanyang sumunod na laban. Pagkatapos ay dumating ang pinakamalaking panalo ni Enkh Orgil. Nadungisan niya ang unbeaten record ni John Lomark Sangiao. Tinapos niya ito sa pamamagitan ng submission sa ikalawang round matapos makaligtas sa unang pag-atake mula sa agresibong manlalaban. Maganda ang mga naging performance ni Carlo Bumina-ang laban sa mga matatapang at mahusay na manlalaban sa One Fight Night. Subalit laban kay Enkh Orgil, kakailanganin niyang dalhin ito sa mas mataas na antas kung gusto niyang ipagpatuloy ang kanyang pag-akyat sa tuktok ng bantamweight division.